Hi guys, hello mga ka-popcorn. Dahil magbe-birthday po yung aking anak na si Baby Popcorn, ay magcha-charity vlog po tayo at binalikan ko po at napili ko po si Baby Isaac, yung isang 3 months old na mayroon pong 5 illness, no? Yung batang mayroong Down syndrome, may congenital heart disease, tapos mayroon po siyang leukemia, pneumonia, at yung may colostomy siya, yung nakalimutan ko yung anong tawag doon. Basta may colostomy siya dito, may butas siya. So, pupuntahan natin siya at kakamustahin muli. At syempre, dinala natin siya ng gatas niya. Yung gatas niya ganito, yung Nestogen. Tapos bumili ako ng diaper kasi nagdadalawang isip ako kung ano po yung size niya, no? Kasi medyo matagal na rin po tayo hindi nakabalik dito. At syempre, dinala na rin po natin ng tinapay para po may makain po yung mga kapatid niya kasi nga anim sila magkakapatid. So, si Baby Isaac po yung bunso. Syempre, dinala na po natin ng bigas. Ayan. Ito na rin po para may pagsalu-saluhan din po yung buong pamilya nila, no, sa panahon ganito, malaking bagay at malaking tulong na rin po yung mga may ganitong klase na ipapaabot natin sorpresa kay Baby Isaac. Kaya pasok na po tayo, nandito po yung bahay nila. Yun, gan. So, papasok tayo doon para makita po si Baby Isaac. Kaya tara na.
Ay, wala ah.
Opo, si Baby Isaac.
Oo.
Hi, baby! Aroy, kanako-dako na si baby, bye.
Tawag ka, oh.
So, ay, itlog mo naglapaw. So, nagbaka. <laughs> So, amo ni mga utod niya. Amo ni, utod niya ni.
Oh,
Hi, baby, dali di, dali di. Ano pangalan mo?
Mara.
Mara. Hi kay Mara. Hi to, anay Mara. Hi. Wave daw. Hi. Ay, sino ni sa'yo?
Si Enzo Clyde.
Si Enzo Clyde. Oh, hi to, anay Enzo. Hi, Enzo. Ayan, di pang iba niya nga utod. Ara, oh.
Ano?
Ay, nahuya-huya. Dali di agang. Ah, nahihiya po yung iba nila magkakapatid.
Aya, ikaw pa.
Anom sila, no?
Oo, anom.
Anom. So, si Baby Isaac po yung bunso. Ayan, si Baby Isaac. Kung mapapansin po ninyo, mayroon siyang colostomy dito. Huwag na natin ipakita kasi may laman. Pasintabi po sa mga, ano po, no? Sa mga nanonood sa atin dyan. Kaya, pila na gani kabulan si Baby Isaac?
4 months.
4 months na po. Last natin yung visit natin na, ilang siya pag-visit namon?
Tatlo, miss.
3, no? 3. Ano gani liwat ngalan mo?
Eva.
Eva, si Nanay Eva. Ayan.
Uy, uy.
Galing lang po sila Nanay Eva sa pagpapakonsulta po kasi si Baby Isaac ay may ubo. So ito na sana yung reseta ni Saan na yun?
Ah, ari diyo? Butang.
Oh, may ubo sila, no? At ayan, so may reseta siya dito. Ayan.
Ari, bulong niyo?
Para sa ubo ni baby.
Isaac. O, ayan, kung mapapansin po ninyo, nakikita talaga sa mukha ni Baby Isaac na meron talaga siyang Down syndrome. Kasi pag ang yung isang bata kasi may Down syndrome, nakikita talaga yun sa face nila, no? Gaano gid no, gaka-emphasize siya kung may Down syndrome. Abo, Kanina, good mood ng baby namo na.
Wala, baby, ah.
Ang baby Isaac nasa winky-winky na, no?
Ginatulok ya, gido, ginatulok
Abo, ah, tinitingnan mo yung sarili mo doon sa video. Ayun. So, ayan, at Ate Eva, may dala kami diri tinapay, ara bugas, para may ara man kamo sa saluhan. Kag diaper and gatas ni baby.
Oo, May Opo.
ayun. So, may Nestogen siya. So, ang paghatid namin ng mga pasalubong namin kay Baby Isaac ay isa pong munting celebration na rin po sa birthday ni Baby Popcorn. Happy birthday! No? So, napili namin si Baby Isaac na isa po sa mga beneficiary ni Baby Popcorn. O, di ba? Gaklap-klap, baby. So, may tinapay ko, di bala, baby, oh. May tinapay ko, di, oh. Oh, kuha kamo tinapay.
Thank you.
Oh, kuha tinapay.
Ano hambal mo ga?
Ano hambal ni Mara? Salamat. Ano to gani kagina? Miss Popcorn?
Popcorn, kaya gumagaling sa mukha.
<laughs> Liwat, liwat, liwat. Dali di, dali di. Dali di. Dali di, dali di, dali di. Ano liwat?
Popcorn, kaya gumagaling sa mukha.
Gali na mo. <laughs> Otoy, otoy, kita magulang mo kadlaw, oh. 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 Ayan yung mga kapatid niya, no? So si ate, kanina galing kasi siya sa consultation. Ito, nakabili rin siya ng gamot niya, no? At muntik pa po siya mahimatay kanina sa pagpapakonsulta kasi nga po, kaunti lang po kanya na almusal kasi inuna niya po dahil gawa po masama po yung pakiramdam ni Baby Isaac. So, ano, gaano na kayo katagal dito?
Dugay na, miss, mga 13 years.
13 years.
Sa i-base ko lang sa edad sang bata ko, te, dugay na gid kami eh. Mga ano yung pag-asawahay namon sa 2009.
So, simula nag-asawa kayo 2009, so mga halos mga 13 years na rin kayo dito.
13 to 14 years na kami.
Ano ang source of income ni Mister?
Kampo.
Sa kampo, yung nagtatanggal ng damo? Tapas?
Tapas, oo, ma'am.
Ah, okay. Yung karga tapas kasi, guys, dito, tulad ngayon season po ng ano, ng bukas ng galing ng asukal, yung mga nagtatapas ba, sila yung nag-aano ng mga tubo. Ewan ko kung ano sa Tagalog yun. Tapos yung sa'yo, wala kang source of income.
Wala, diri lang ako sa
Oo, sa bahay lang siya, gawa kasi walang mag-aaruga sa mga bata. Ayan na, nakakahinga na si Baby Isaac.
Tubi, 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 tubi. Tubi, bi, oh. Wow, wow ka na,
Ayun. So si Mister ngayon nasaan?
Sa kampo, miss. Nag-ano, nag-obra.
So kahit ano, tanghaling tapat, kahit gaano katirik
Aga pa sa gahalin, hapon na sa gapuli. Kay ila obra sa layo. Aga pa sa sang banwa, gabugtaw na, tag alas 5. Alas 6 lakat na sa entrada, tapos puli sa hapon na, alas 6 man. Alas 5:30.
Tapos ang mga pag-aaral ng bata?
Sila, eskwela sila. Kami na di bilin nga tatlo.
Ah, kamo nga tatlo.
Oo, kami.
Ah, kasi si Mara nag-aaral na rin.
Daycare na siya, daycare.
Daycare si Mara. Hi to anay Mara, oh. Oh, hi, anay Mara. Hi. Grabe. Oh, si Enzo man, no? Ay, kagwapo kay Enzo. Di, wala ka pa ga-school?
Wala pa.
Wala pa?
2 years old pa lang na sa sobra.
Ay, 2?
Manog 3 sa December.
Abo, kagwapo man naman. Tapos si Baby Popcorn, ma-2 na si Baby Popcorn. Ma-2 years old na, baka mag-an ba? Kakaon ka rice? Kakaon ka rice? Ti namit ang bread na dala ni Miss Popcorn? Namit? Boka, very good ba? Kanamit ba? Love, love gid si Baby Isaac, ha? Love, love na, permi na bantayan, ha, ni Manong, ha? Hawak, hi to anay sa ilo. Hi. Abo, grabe ka, smile, smile gid na. O, play lang didto. Ti ano oras nagapuli si mister mo ya?
Hapon na, mga alas 5:30, alas 6. Kami lang di sa mga mautod diyan, magpuli na kon hapon. Sila gabantay, sila manghod gay mo ko. Digamo.
So, galing ka pa niya sa ospital, magpakonsulta kanina?
Sang kagapon, halin sa ospital.
Kagapon.
Oo.
So, ano nga yung findings ng doktor? Di ba mayroon siyang congenital heart disease?
Oo.
So, ano na yung resulta nun?
Ang sa iya ka congenital ya, iya gina sa pagkatao ya, miss ya.
So, ngayon medyo okay na yung heart niya.
Oo, sa heart ya okay na ya. Pero ang iya nga congenital leukemia, kag iya ya nga, ano ya, amo gid siya masakit nga Down syndrome, Down syndrome.
Oh, yung Down syndrome nga daw.
Congenital leukemia ya, pagkatao niya gid na ya.
Ano ang tawag doon sa ano niya, sa colostomy niya?
Anthroponate anus.
Anthroponate anus.
Oo. Kay layo. Layo pa, hindi pa siya pwede maoperahan.
Oh, kasi walang butas yung puwet niya.
Wala. Wala gid siya. Sin wala, flap, flap.
Ayun na nga, guys, no. So, sa lahat po na gusto po mag-share dyan ng mga blessings ninyo kay Baby Isaac, at nandito po si Nanay Eva, ay nandyan po sa baba ulit, no, yung nasa baba po nakalagay po ang kanilang GCash na pwede nyo pong i-send para po makarating po sa inyo. Kay kamusta naman pagbutang ko sa GCash, nakaano man sa inyong mga may naghatag man?
Mga 700 gid.
Wow, may nagbigay ng 700.
Oo.
Kaya at least naghatag gid sa inyo.
Oo.
Wala kamo ya inyo kaugalingon GCash number,
Ay, miss. Way kami amon.
Yak, yak.
700 ito nabaton namon. Ti ipadala to sa hinablos ko sa amon. Pinakabulig sa amon sa iya. Bakal niya Pampers, bulong ya dugang kay bakal ko sa iya.
Oo, kay milk pa lang, grabe na, mahal-mahal ng milk ya.
Perlin, nagbakal ko siya Perlin nga bag-o kay go. Kay sa iya bala nga vitamins bala nga hindi siya dapat man madulaan vitamins kay sa iya dugo.
Sa iya dugo, no? So, si Baby Isaac, hindi pa pwede mawala ng vitamins, gawa kasi na ano. So, kaya may vitamins din siya dito sa ubo. Aba, laban lang ng Baby Angel. Baby Miracle ang tawag gani, no? Baby Miracle. Aba.
Mag-ubo sa katagaltag dyan.
Oo, kay init mo. Uso na subong ang ano.
Kasi sa kagab-i.
Hello.
Hello.
Way sa ano, way na sa klase. Te, ang iya balon niya, ano, isa ka bilog bilin. <laughs>
Te, ano mahambal mo sa aton nga mga followers na willing nag-ano, para sa mga nagpadala na sa GCash mo worth 700, ano mahambal mo sa ila?
Thank you gid, salamat gid nga madamo sa mga tawo nga nagbulig sa amon, kay Toto, sa mga nag-send sa GCash, ang inabdos ko. Kilala ta man kamo sa hindi. Ara gid sa akon nga kabubut-on, sa akon nga heart nga gambal ko. Thank you gid kay dako gid nga nabulig sa baby ko.
Kung ano, ano pa yung mga pangangailangan ni Baby Isaac, halimbawa, mga tulad ng gatas, diaper.
Gatas, Kag sa iya gid nga bulong gid, nga maintenance.
Yung importante yung gamot. Oo, may maintenance siya.
Oo, nga Ferlin kag Folart. Sa iya gid.
Ah, Ferlin kag Folart.
Sa iya gid ang dugo. Kay amo gid ang pinaka-importante, hindi dapat sa madulaan. Kay amo
Nasa magkano naman yung Ferlin?
Mga sobra, lapit 200 ni sa isa.
200 yung isa. Ilang araw niyo take yun?
Adlaw, depende man siya kay gamay man lang siya, may amo lang sa kadako. Gamay lang siya. Gamay lang gid siya.
Maliit lang.
Ay, drops lang sa. Gamay lang siya. Wala lang sa vitamins niya isa. Gamay lang siya. Ay, sorry, wala naman lang.
Ah, okay lang, okay lang. Ay, amo ni siya, Folart. So, maliit lang talaga siya. 2.5 ml per syrup.
Ari mo sa na ang Ferlin mo.
Ah, ito yung Ferlin para sa dugo.
Amo gid na siya ang pinaka-importante.
Oh, hindi ko kasi alam to. Sus, maliit lang. Oh, ilang take lang to.
Parehas sa kadako.
Tapos may kamahalan.
Oo.
Nasa?
Arang isa, mga 200 ni, amo man isa man niyo.
So, yun na nga guys, no? Kahit sabihin na po natin, nasa 200 po ito, pag yung source of income po ng magulang ay ang pag-aano po sa tubuhan ay hindi po sapat, lalo-lalo na rin po yung sa kanilang household, sa pagkain po nila. At ito po ya, nakakaantig din po sa ating puso, no? Yes, kaya napili ko po si Baby Isaac na balikan muli, no? Para kahit papaano, magkaroon pa tayo ng ano, kumbaga, tulong, no? Para magkaroon din po sila ng pagkain na makakain at syempre magagamit si Baby Isaac. So, thank you, thank you so much, guys, no?
Salamat gid, thank you gid.
Syempre.
Thank you, thank you gid. Thank you tanay sila. Thank you, anay. Thank you.
Thank you.
Salamat gid. Thank you very much. Oo. Thank you. Oh, thank you, anay. Thank you. Thank you gid sa mga nagbulig sa amon.
Yes.
God bless. Damo pa gid nga blessing maabot sa inyo.
So ito, idadagdag natin yung 1,000 para sa magagamit ni Baby Isaac. No, sa Ate Eva, ikaw na lang bahala.
Thank you gid,
Pasalamatan niyo na lang yan, ha?
Salamat gid, Miss. Salamat, dako na ni nga bulig sa amon.
Yes. So, palakpakan si baby.
Yay, salamat.
Oh, laban. So kaya sa mga bata, magpakabait, ha? No, baby, no? Oh, hi, danay kamo. Hi. Oh. Makita niyo na inyong mga tsura sa Facebook. Ano po ito? Ang mga kuya, ate. Oh, ba, nahiya po. Oh. Ayan, so nag-hi sila. Oh, siya na inita na si Baby Isaac. Kaya once again, guys, thank you so much po. Kaya po sa lahat po ng gusto po tumulong kay Baby Isaac, andito po si Nanay Eva. At nandiyan po yung kanilang GCash number para diretso po kayo na maiabot po ang inyong tulong. Kaya sa lahat na matutulong, advance thank you po and thank you so much sa pagmamahal niyo po sa akin at kay Baby Popcorn at siyempre kay Baby Isaac at sa family po nila. Thank you so much and God bless us all.
Thank you gid.
Thank you.
Uy, gaguba, guba.